Lakas na ng kulo guys. Nag-evaporate na siya, nag-evaporate na. So hello mga idol, may napanood nga sa TikTok no, na pwede daw magluto ng itlog gamit lang ang plastic at hindi na ito nasusunog mga idol. Lagyan ito ng tubig at ilagay natin yung itlog doon at isasalang natin ito sa apoy. So subukan natin mga idol kung legit nga ba talaga. So let's go! So try natin. Ilagyan natin ito ng tubig. Tapos ilagay natin yung itlog dito. Ayan, so yung tubig. Yung tubig, lagyan natin yung itlog. Ay mga idol, andun yung itlog sa ilalim. So try natin isalang dito. Alright. So dahil hindi pwedeng hawakan to mga idol, no? Dahil hindi siya pwedeng hawakan dahil sobrang init pag, kapag naganito lang tayo lagi. So ilagay natin siya sa hanger na bakal. So dito natin siya iipit. Tapos ilambitin natin siya. Ilagay natin. Ito na yung itlog mga idol, isalang na natin dito.
At ayan na nga mga idol, no, nakasalang na siya sa apoy. So tapusin niyo ang video na ito mga idol, no, kung maluto nga bang itlog na ito or puputok yung plastic na pinaglutuan natin. Iwan ko lang mga idol kung klaro niyo yung apoy. Medyo mahina kasi tingnan, no, kasi bago pa kasi itong gasol natin kaya napakalakas pa ng pressure, kaya mahina tingnan sa video yung kanyang apoy. So fast forward muna natin mga idol, no, kasi inabot tayo dito ng kulang-kulang fifteen minutes bago natin hinango itong niluto nating itlog dito sa apoy na nakalagay sa plastic. At makalipas nga ang limang minuto mga idol, kumukulo na rin yung tubig na nakasalang sa plastic.
Pero kumukulo na yung ano natin, yung plastic na pinaglagyan natin ng tubig, kumukulo na siya guys. Yan, kaya lang ano, parang nag ano, nag-evaporate yung tubig, lumalabas ilalim. Pero hindi naman nabutas pa, hindi pa naman talaga siya nabutas. Parang yung ano lang, parang yung singaw tumutulo pababa.
So fast forward ulit tayo mga idol kasi medyo matagal-tagal pa talaga itong maluto. So after kulang-kulang fifteen minutes natin itong sinalang sa apoy mga idol, no, itong itlog na nakalagay sa plastic. So the moment of truth, tingnan natin kung naluto ba talaga yung itlog na sinalang natin dito. At ito na nga mga idol, no, hinahango ko na siya para malaman natin kung naluto nga ba itong itlog na nilagay natin sa plastic. At idiretso nga natin ito sa planggana na may tubig mga idol, no, para mabilis siyang lumamig at mabilis natin siyang mabalatan.
So ilagay natin ito guys sa tubig.
So ayan mga idol, medyo mainit-init pa talaga ito. At kunin na natin siya sa plastic para malaman natin kung naluto nga ba talaga ito.
Init! Init!
Pero legit mga idol, no, na pwede talaga magluto dito sa plastic kasi kung makikita natin, hindi talaga nasunog yung plastic.
Init guys.
So ito na mga idol, the moment of truth. Sabay-sabay natin panoorin kung naluto nga ba itong nilagay natin sa plastic.
Luto na siguro kasi hindi umahalo. So ito na guys, moment of truth. Tingnan natin kung luto ba talaga. So balatan natin. Kuting lagayan. So buksan na natin. Ipakita mo dito sa malapit. Kita mo itlog. So yun guys, hindi lumabas yung ano <laughs> itlog. So balatan natin. Guys, luto. Luto siya, legit. Ay, luto ba? Parang hindi. Kulang. Ay, hindi naman. Okay naman, okay. Ano? Medyo. Guys, luto nga siya. Legit. Try natin itong ano, buksan mamaya. Ayan. Yun, luto. Ayan guys, legit. Ooh. Pero parang ano guys, parang ano, kulang pa yung luto natin siguro. Kailangan pang patagalin ako ng konti. Pero ito guys, luto siya. So, ano yun natin, biyakin sa pahingin ng kutsara. Kutsara ba dito? Kutsilyo na lang, ito na lang. Kutsilyo.
So guys, try natin siyang biyakin ng kutsilyo kung luto ba talaga siya. The moment of truth. Ah, poops. Uy, luto guys! Luto siya guys! <laughs> Oh, itlog, luto nga siya guys. Legit nga siya. Mm. Mm. Ah, yes, yes, yes pa, yes pa, ilalim. Legit guys, luto nga talaga siya. Mm. Legit. Galing. Totoo nga siya guys. So napakaganda nito guys, no? Lalo na pag uh, pupunta tayo sa mga camping-camping or meron tayong mga outing-outing. Kaya papunta tayo sa mga bundok, mag-rides-rides. Pwede tayo magdala ng itlog mga idol, no? Kung wala tayong lutuan, so pwede nga pala talaga plastic lutuan natin. So yan, legit mga idol. Naluto nga talaga siya. So, one hundred percent legit.